So what's up? Isang magandang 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 umaga muli, mga kaibigan. So ito na naman tayo, mapapalaban naman tayo sa habagat. So, <clears throat> harap sa akin, harap! Oh, harap! <clears throat> Ay, mapalaban tayo sa akin at ma-area na tayo. So malakas pa rin hanggang ngayon, habagat pa rin, pero nagtsatsaga kami para kumita. So mga kaibigan, sa patuloy mo suportahan at i-share ang video na to. Kung saan ay talagang uh, naglalaot kami kahit habagat ngayon. Dito sa Oriental Mindoro, Bansud. Ay, mga kasama natin. <laughs> Ano ba ka? Kagulo ang mga ano. Oh, yan o. Sinyas oh. Oh, arya, arya daw, arya! Oh, yan. Yung pa arya day!
Mga kaibigan.
Ang lapit!
Mga kaibigan.
Mga kaibigan, oh, yung si Boy. <laughs> Nauntog ako. So, ayan oh. Ayan, tanong na naman ng mga magja-jumper natin. So, isang magandang, uh, si Cap Borot, oh. <laughs> Ay, yan oh, grabe oh. Napariyaw kami ng malakas. Oh, hirap na hirap pagking bato na yung kasama namin, oh. Pati ako nahirapan, nahirapan ako mag-video. <laughs> Yan, shout out to sa inyong lahat. Ay, no, lalaki na ano. <laughs> Tawa na, tawa mo tayo. Hindi. Ayan oh. Ayan, kasama natin, oh. Kapurat ko, ang lakas, oh. Anong alon? Ano, ano yan, oh? Ay, gulo. Yung kamaw, yung kamaw to, yung kamaw. Na, yung kamaw na yan. Oh, yung kamaw, pre. Oh, ano, oh, tayo yung gusto ko. Ay, talaga, ang lakas. Ay, ang lakas, grabe. Gulo na ng tao. Gamaw, gamaw, Mil. Kulang pa sa kami kayo, gamaw. Mil. Woo! Yan, tinamaan ng alon. Si Jan Ivan, laki ng alon, oh. Ah, wala kita na ito. Yan, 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 yan. Lakas, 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 lakas. Lakas ng hangin, lakas ng hangin, oh. Uy! Oy! Oy, oy! Let, let, tunay daw, kutsilyo! Kutsilyo, let! Let! Ikaw na, pre! Sige, sige, si Ate Brandon na, kutsilyo!
Kutsilyo! Bilis eh! Bilis eh! Eh, bilis eh! Ano? Uy! Abante ka, pag ganun! Ay, sa pwede! Wag! Bisay! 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 Ay! Panulok siya! Panulok! Walang hirap, hirap pa ganyang ano. Hirap pa ganyang inapil-pil ng lambat. Gawa ng lakas. Grabe, lakas ngayon. Shout out sa inyo. Mga followers natin dyan, sa mga mamimigay natin ng balato. Ayan. May mga gusto kaming tao dito. Natin. Yan ang kaibigan, talagang ganito ang buhay namin mga isda. Pag inabot kami ng lakas sa laot, talagang matindi. Kaya, dito. Ano? Tilapia. Ako pati. Uy. Tilapia. Oh. Ito pala si Jen. Dito. Dalawain lang. Ano, grabe, oh, lakas ng hangin. Oh. Grabe, yung may mga ano na tao. Malamig ng habagat. So yan dito sa amin. Yan. Oriental Mindoro, Bansud lang po. Ang lakas. Sa ibang lugar, malakas na rin. Tapos ano pa, nabaha pa sa ibang lugar. Dito, inabot kami ng lakas ng hangin. So si Ali. Ayan, sumambo si Ali, si Mama. Mga isda lumabas na. Ingay sobra. Kaibigan, paki-like and share. Follow mo na rin, share mo na rin. Ang video na to. Ang dami namin. Oo. Woo.
Tapos ako ng balakba.
Oh, buwis buhay oh, pag kuha ng uh, gamaw, ah, ng sigpaw, kuha ng tinalon dahil kapos. Ayan oh, sila Jomar, lakas talaga ngayon. Grabe oh. Ay, that's it. So, shout out sa mga may-ari ng luya at sa mga kasama natin dito. So, laban lang tayo sa buhay. Kaya natin yan.
Sa, sa dagat. Uh. Ay, yan o, grabe o. Nabaryaw kami ng malakas. Oh, hirap na hirap ang bata yung amin, oh. Pati oh, ako nahirapan, nahirapan ako video. <laughs> Shout out ho sa inyong lahat. Ay, no, lalaki na ano. <laughs> Tama na tayo, tama na tayo. Hindi. Ayan o. Ayan, kasama natin, oh. Kapurat ko ang lakas, oh. Anong, ano? Ano, ano, ano? Ay, ang gulo. Yung kamaw, yung kamaw to, yung kamaw na, yung na. Oh, yung kamaw, pre. Oh, oh, tayo yung gusto ko. Ay, talaga, lakas. Ay, lakas, grabe. Gulo ng tao. Kamaw, kamaw, Mil. Kulang pa sa kami na kamaw. Mil. Woo! Yan, tinamaan ng alon. Kita nila, laki ng alon, oh. Wala sila dito. Yan, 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 yan. Lakas, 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 lakas. Yan dito sa amin. Yan. Oriental Mindoro, Bansud lang po. Malakas. Sa aming lugar, malakas na rin. Tapos, ano pa, nabaha pa sa ibang lugar. Dito, ay ang problema ng tao. Ito si Ali. Ayan, sumambo si Ali, sumama. Malas na loob. Hindi na sobra. Kaibigan, paki-like and share. Follow mo na rin, share mo na rin. Ang video na to. Ang dami namin. Talaga. Oo. Woo.
Dagko.